Oh.
Kausapin nga natin kung ah, ano ba pananaw dito ng ah, election lawyer uh, <laughs> na ating paboritong kausapin.
<laughs> Oh, na-miss natin to si Attorney.
Walang iba. Oo. Si Attorney Romulo Macalintal ngayong hapon ha.
Mhm.
Attorney ah, Mac, Attorney Macalintal, welcome po ah, sa Double Weng sa Double B. Attorney.
Ay, para.
Magandang hapon po.
Hello.
Magandang hapon sa inyong dalawa, Double Weng, at sa inyong mga tagapanood, tagapakinig.
Oo, una muna gusto kong tanungin yung ating mga nanonood sa Facebook at saka nakikinig dati sa radyo. Kayo ba? Gusto niyo pang ang panukalang ito na muling kansilahin yung eleksyon tapos pat- palawigin pa, dagdagan pa ng isang taon ng kada termino ng inyong barangay officials?
Mm-mm.
Ala, tatanggapin namin inyo yung mga text at saka yung mga mensahe sa Facebook Live, ha?
Sige nga, pwede, pwede. Oo, oo, yan.
Alright.
Okay.
Attorney Mac, paliwanag niyo nga sa amin, ano, dapat ba na i- suspendihin na naman o kanselahin na naman yung ating eleksyong pambarangay at S K?
I-cancel. Alam, alam mo, yung ating Kongreso ay hindi na nadala.
Mm-hmm.
Pinagsabihan na nga sila ng ating Korte Suprema doon sa Macalintal versus Comelec noong twenty twenty-three. Doong uh, binalak nilang i-postpone in twenty twenty-two barangay elections, eh declared unconstitutional yung batas na yon. Sinabi, hindi kayo pwedeng mag-postpone basta-basta na lamang ng barangay election.
Mm-hmm.
Sapagkat kung wala namang dahilan, wala.
Din, nakanselahin, i-postpone, ilipat ang petsa ng barangay elections. Bakit kailangan na palaging gawin yun na parang pinaglalaruan yung...
Yan, yan ang pa, para kang iyong Korte Suprema, Weng, nung uh, ako ay mag-oral argument dyan sa kasong yan.
Mm.
Sabi sa akin ni Chief Justice uh, Gesmundo, bakit panay ang postpone ng halalan tuwing may yung barangay na yan?
Mm. Yes.
Alam mo, sagot ko, kasi po yan, political consideration,
Mm.
Mm-mm.
Mm.
political promises yan.
Mm-hmm.
Yan ay pangako noong mga kandidatong yan, ng mga lawmakers na yan, nung tumakbo sila noong last election, na pag sila'y nanalo, i-extend nila ang term of office ng mga barangay officials na ito.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Pinangako nila yan. Actually, si Senator Imee, yan ang lagi sinasabi niya.
Mm-hmm.
Ika-cancel natin yung twenty twenty-five election. So, because of political consideration, dahil sa mga pangako nilang yan, kaya nila pinopostpone yan para pagbigyan yung mga incumbent barangay officials na hinikayat nilang iboto sila sa pangako na ipapopostpone nila itong December twenty twenty-five election.
Mm-hmm. Attorney, meron akong...
Yun na.
Nasabi ng Korte Suprema, hindi po pwede yan.
Mm-mm.
Hindi po pwedeng dahil lamang sa political considerations ay magpo-postpone kayo ng halalan.
Sa, attorney, meron lang akong kaibigan na nag-text, si Alvin Feliciano. Three years ang term ng barangay officials. If December, kulang naman ng mga one year. Pero dahil kaya magkukulang, di ba, pag December nagkaroon ng election is because itinama ng Korte Suprema yung schedule ng election dahil sa napakadalas na paglilipat-lipat at ng eleksyon natin ng pambarangay. Tama po?
Oo, ka- ka- Actually, talagang dapat twenty twenty-two ang elections natin.
Correct.
Pero pinakialaman nga ng Kongreso yon.
Mm-mm. Mm.
Mhm.
Inilag- kaya naging uh, naging moot and academic yung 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 uh, date na yon. Pero sabi ng Korte Suprema, eh kayo ang may kasalanan diyan.
Mhm.
Kayo ang gumawa niyan. Kaya wala tayong magagawa sapagkat ang batas na yan ay still existing, dapat ituloy yan. Yung bago niyong batas, yung bago niyong batas, unconstitutional. Kaya sakop pa rin kayo nung lumang batas na constitutional.
Mm. Yes. So, um, iniutos ng Korte Suprema na
Kaya yan eh, hanggang December twenty twenty-five.
Wag nang galawin.
itama yung itama yung eleksyon kaya magkukulang ng one year yung ngayong taon, ngayong termino because ah, utos ng Korte Suprema yon.
Oo. Schedule.
Pero tama si Alvin, hindi kasalanan ito ng barangay officials.
Utos ng Korte Suprema yun.
Walang kasalanan dito.
Hindi kasalanan ng barangay official.
Yes. Ang may kasalanan dito, yung mga mambabatas.
Wala silang kasalanan. Yung Kongreso, yes.
Yan, tama. Oo.
Oo. Kaya ngayon, para naman na hindi, kasi uh, kung isasabihin, uh, i-apply yung bagong batas, sabi ng
Oo.
Mhm.
Korte, Korte Suprema, hindi natin pwedeng i-apply itong bagong batas nito kasi unconstitutional nga ito eh.
Mm.
Mm, mm, mm.
Otherwise, anong batas ang mananaig ngayon? Yung pa rin dating batas na kung saan ang inyo, uh, na kung saan ang susunod na halalan
Mm, mm.
Mhm.
ay December twenty twenty-five.
One. December, ah, okay.
Mhm.
Kaya December twenty twenty-five ang ating eleksyon.
December one, twenty twenty-five. Mm.
Pero kung pag-uusapan natin ang termino, Attorney Mac, tama ba na dapat habaan na natin kasi masyado daw short yung term na three years sa bawat, eh, kahit sa kongresista, hindi ba?
Eh,
Palagi sinasabi nila ang dalas-dalas ng eleksyon natin eh.
oh,
Pwede bang haba-habaan yung termino para yung pagpapatupad ng mga proyekto at advocacy namin ay maisakto naman do sa aming termino?
alam mo, parang hindi na masyado na pag-isipan yan eh. Eh bakit yung mga mayor at saka congressman tatlong taon lang?
Mhm. Mm.
Bakit ang mga governors tatlong taon lang nagagampanan lang kanilang katungkulan sa malalaking, uh, mas malawak ang kanilang kinasasakupan?
Mm. Mm.
Eh bakit para gawin mo apat na taon itong barangay na isang barangay lang naman, the smallest unit of our political system, pinakamaliit, apat na taon, samantalang yung probinsya na napakalaki, tatlong taon lamang ang ibibigay?
Oo. Mhm.
Eh, hindi ba, <laughs> parang hindi yata uh, na, naangkop yun na mas malaki pa, mas matlak, uh, mas mat, matagal pa
Mm.
Mm.
yung uh, sa barangay na maliit lamang kaysa sa doon sa isang probinsya na napakalaki na kinasasakupan.
Okay, attorney, eh, ang plano ng COMELEC ata, oh, eto na, i-sususpend muna yung voter registration ng July.
Hmm. Kaya nga, mm.
Ah, yan ho ba ay dapat ituloy yung suspension o ituloy yung registration?
Ay, ay, para sa akin, eh, para sa akin, eh, dapat ituloy yan ng Commission on Elections.
Mhm.
Anyway, kapag ka nagkaroon naman ng uh, petition yan, hihilingin sa petition sa Korte Suprema na dapat ipagpatuloy ng COMELEC ang kanilang mga ginagawa para kung sakali ma-declare unconstitutional ang nasabing uh, batas na palalabas ng Pangulong Marcos,
Mm.
Mm.
ay dapat nakahanda pa rin ang Commission on Elections.
Oo, kaya
Kaya kami, nananawagan kami kay Pangulong Marcos, abay, pakitingnan po ninyo mabuti itong uh, batas na ito.
Mm, mm.
Alam mo, ang magasama pa rito, Ang tinitle nila ito ng Fixing the Term of Office.
Mm-hmm.
Noong mga unang lahat, mga unang mga naunang mga batas, lagi an act postponing the election.
Mm-mm.
Pero ito, dahil lang siguro na, na, na declare unconstitutional yung mga batas na ginagawa nila, bigla nila sinabing fixing the term.
Oo. <laughs> Pareho lang.
Pero pareho lamang ang nilalaman.
<laughs> Ay, naku po, fixing.
<laughs> Pareho lang. Kung ano yung sinabi doon sa
Totoo yan.
Oo.
post, lumabas pa rin. Kaya sabi ko, merong deception ang uh, Congress.
Mm, mm.
Medyo nililinlang nila ang taong bayan sa
Mm.
Oo.
bagay na ito.
Pero, at,
Bakit biglang-biglang naging fixing the term?
Oo.
Dati-rati, postponing the election. Lahat ng act nila, an act postponing.
yes.
Oo, oo.
Biglang-bigla, an act fixing the term of office.
Mm.
Kaya dito sa title na lang ito, makikita mo na na may konting panlilinlang.
Attorney, ito lang. Oo. Ang, ang isip ko, attorney, ganito, bakit hindi na lang? Kasi yung, yung halalang pambarangay at S K Weng, hiniwalay talaga yan doon sa political exercise natin ng pag senador, kongresista, presidente, and all, hindi ba?
Para maging oo.
Kasi daw,
Non-partisan,
Mm.
apolitical and non-participa-, non-, non-partisan ang barangay at S K.
political. Oo. Dapat hindi nakikialam yung mga politiko.
Correct.
Oo.
Pero, di ba may desisyon ng Korte Suprema, kinikilalang politiko ang mga barangay natin?
<laughs> Oo.
So, bakit hindi na lang natin sila pagsabay-sabayin ng eleksyon para hindi yung sasabihin, kailangan natin mag-postpone ng eleksyon kasi masyadong madalas
Yes, so
Oo.
maghilom muna ang sugat politikal ng bansa natin.
Oo, eh, kasi under local yan.
Daming kaartehan, eh lahat naman sila
kasi may
Oo.
politiko.
Eh, eh, para, parang sinasabi, every three years na lang kasi local din naman sila.
oo.
Correct.
So every three years na lang, sabay.
Isabay mo sa mga kongresista at mayor.
Oo. Medyo ang mga mangyayari niyan, medyo mag magiging magulo dahil sa automated yan, ano ha?
Mm.
Ah, oo nga pala.
Uh, automated election, eh ay yung barangay, eh, manual election lang yan, ano?
Mm. Manual.
Hindi kaya nga sinasabi ko,
Kaya
Mm, mm.
attorney, bakit hindi natin pagsabay-sabayin?
napakahaba ng ating balota. Baka abutin ng...
Lahat automated.
Yes, pwede rin naman.
Pwede.
Di ba?
Oo, dahil sa uh, sa ginagawang yan na papospon-pospon. Siguro kung wala yung mga ganyan lagi na popospon o ginagawang parang nilalaro-laro <laughs> lamang ng Kongreso
Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Mm-mm.
yung uh, barangay election na yan, hindi mangyayari ito, no? Pero dahil sa mga pangyayari ito, tama ka, Weng, ano, na siguro dapat pag-aralan na rin na talagang synchronized election ang
Oo, total sa party list nga. Oo. Yes.
Oo.
ating uh, gawin para wala na yung ganyang
Iisa na lamang para wala nang gulo.
Oo.
Oo.
Kasi yung hubog talaga ng mga barangay, hindi mo pwedeng sabihin hindi sila politiko.
postpone-postpone pa. Uh,
Sila yung basic unit ng politika natin eh.
at, at, at saka, tama ka doon. Yan ay uh, pinagtibay ng Korte Suprema, no,
Correct.
Mm.
ah, sa isang uh, kaso na sinabi nga na yung barangay, they are politic, by the nature of their office, they are
Mm. Mm.
Mm-mm.
partisan.
Yes, oo,
Mm.
So hindi lang partisan, yung eleksyon, ang ibig sabihin, hindi sila pwedeng maging uh, dalhin ng isang political party.
oo.
Mm-hmm.
Mm.
Pero sila mismo, partisan sila
Mm.
Oo.
kasi yung mga barangay officials na yan, miyembro sila ng mga political parties.
Mm-hmm.
Eh, so, hindi sila <laughs> pwedeng maging, oh, hindi sila pwedeng maging partisan.
Yes, yan na naman sinasabi niyo, attorney. Panlilinlang na naman yan.
Diba?
<laughs> Di ba?
<laughs> Oo.
Niloloko lang natin ang sarili natin pag sinabi mong hindi.
Niloloko na naman. Oo.
Eh, oo, totoo.
Ay, Diyos ko.
Pero pinaiikot, pinaiikot-ikot lamang tayo. Katunayan, na nagpalabas na ng kautusan ang COMELEC no na ang mga local government officials pwedeng magkampanya
Mm. Oh, 'di ba?
Mm.
para sa mga barangay officials. At
Mhm.
Yes.
ang barangay officials pwedeng ikampanya ang mga national elected officials natin.
Mm. Mm.
Oh, sige.
So talagang uh, oh, <laughs> andun talaga kanilang
Nasaan doon ang hindi politiko at ano, Attorney Mac?
Wala, oo.
mga uh, partisan
Ako,
Mm.
politics diyan sa mga lahat ng mga kumakandidato yan.
me, oo. May meron akong meron akong gusto, parang uh, ewan ko merong nag-suggest nito, partner, kasi bottom line dito, pera eh.
Correct. Hmm.
'Di ba?
Correct, oo.
Okay, bakit ba
Oo.
Para maka tsa pa tsa para makatipid tayo sa eleksyon, oh, pag-isahin sila.
dumidikit ang mga barangay official sa mga politiko? O mga eh, 'di ba?
Nako, malaking gastos yan.
Oo.
Eh yung mga barangay natin nagiging bata-bata ni Kwan pa ni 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 ni, ni sino ba sa sunod doon, mayor, congressman, governor, di ba?
Totoo 'yan. Ni mayor, ni congressman, ni governor, oo.
O, eh, kasi pagdating sa eleksyon, ah, kami na bahala sa inyo.
Hmm.
Ang uh, basta siguraduhin niyo lamang
'Di ba? Totoo 'yan.
Yes, oo.
na yung, di ba, yung barangay natin eh atin yan.
Oo.
<laughs> So so gastos, gastos, pera.
Kaya pag pag naka, pagka naka pag naka twelve zero kayo sa akin sa inyong barangay, meron kayong bonus.
Akong <chuckles> akong bahala sa inyo, 'di ba?
Ah, oo, di ba?
<laughs> Yeah,
Oo.
Oo,
yung mga
Oo.
ganyan.
ganyan. So,
Mhm.
Nako, ma-
talagang uh, kasama yan sa political dynamics yan sa barangay at sa mga national officials natin.
mm. Okay. Pero sa inyo hong palagay, ito ho ba, tingin nyo ay total constitutionality ang pinag-uusapan, tingin nyo pagbibigyan ito ng Pangulo?
Mhm.
Ah, na ngayon pa, medyo silang mag...
Well, baka naman sakaling, uh, uh, actually, yung mga press releases ko, nagpapadala ko sa ng kopya sa Malacanang, ay saka sana naman ma- ma- makita nila na meron tayong puntos dito. At saka, alam ba ninyo na yung, yung unang batas na, na pinirmahan ng Pangulong Marcos noon, nung man, manalo siyang Pangulo, the first law signed by the President ay yung barangay law na yun na declared unconstitutional.
Hmm. Oh, di ba?
Yung Republic Act one one nine three five, that was the first law signed by the President, and it was the first law na, ay na declared unconstitutional.
Doon pa lang pwede na. Mm-mm. Mm.
Tapos ipepetisyon mo ulit, kumpirmahan niya ulit ito.
Eh sana naman, eh, huwag naman ito. <laughs> Oo, baka naman, ba, eh, siyempre, nakaka, kung naman yun, na pangalawang batas ng kwan, eh, ng barangay, eh, biglang madideclare unconstitutional.
Oo.
Sana, pag-aralan mabuti yan ng Malacanang at ang kanyang mga legal uh, staff.
Correct, mm. Correct, alright. Mag magandang hapon sa mga estudyante ulit natin na nandito.
Okay, sige, at least. Oo. Attorney, meron, marami kaming mga bisita at narinig kayo.
Ingat kayo, good luck. Oo, mga estudyante ito,
Oo.
Ba,
Ito ay siguro
kagaganda.
ay marami kayong matututuhan dyan sa Double Wing, ano ha?
mga... Oo. Oo.
Congratulations. So, tsaka isa pa nga pala, ano ha?
Ito ata pwede rin tumakbong mga S K to.
Oo, pwede.
Ma- ma- masabi ko lang, masabi ko nga lang pala, isa pang dahilan sinasabi nila kasi daw may B A R M election sa October.
Apo. Mm. Mm.
Yun ang sinasabi pa ng isang mambabatas eh. Ay, kaya, kaya kailangan ma-postpone ito kasi may B A R M election sa October. Sabi ko naman, Alam naman ninyo merong barangay election itong December.
Mm.
Mm.
Eh bakit nyo ipinasa yung B A R M election na gawin sa October? Di ba? Pa- para bang, ano ba?
Totoo yan.
Bakit hindi nyo pinag-aaralan ang batas na yan?
Mm.
Hindi naman po pwede sabihin nyo na, oh, postpone natin kasi may barang, may, meron pala kaming B A
Yes.
Mm, mm, mm.
R M. Eh, hindi ba nung ginawa nyo yung B A R M, eh, alam nyo merong barangay election.
Mhm.
So,
Mm.
Dahil siguro attorney, ang ang oo, ang mindset ng mga mambabatas ay, eh, barangay election lang naman yan, madali yang i-reset.
yan ang mga bagay na dapat na malaman ng Pangulo sa bagay na ito.
Madali yang i-postpone.
Yun, incidental lang yan.
Yan,
Oo,
Mm.
oo.
nagkataon lang. Ay, right to vote yan, ha?
Parang sa akin, ang sa akin dun attorney, parang parang sa akin ano yun eh, bukod doon sa right to vote ng mga kapuso natin na
Double Wing, that is right.
Mm.
maghalal ng kanilang leader sa basic unit ng gobyerno natin. Yung parang napakaliit ng tingin
Hmm.
Yes, yes, yes. Oo, oo.
doon sa, sa 'di ba, sa barangay
Oo, ganun lang eh.
Mm.
at S K natin na ang dali-dali niyo isang tabi.
Mm.
Sige, bukas na lang eleksyon niyo, may
Mm.
Oo.
mas mahalaga pa sa inyo. 'Di ba?
Pero ang involved dyan yung karapatan nating mamili ng leader natin na
Mhm.
Mm.
tinatanggal sa atin.
Mm.
Basta-basta tatanggalin na lamang. Kaya doon ako medyo nagdaramdam eh. Yung karapatan mong mag-elect, biglang tatanggalin.
Mm. Mhm.
Mm.
At parang sila na lamang ang may karapatang i-impose sa atin. O ito inyong barangay official for one year, ha? Whether you like it or not, sila ang inyong barangay officials.
Mhm.
<laughs> Ganun ang mangyayari dyan pag na-postpone yan.
Mhm.
Yan ang malungkot.
Hold over.
Oo. Yan ang malungkot.
Alright.
Yan ang...
Attorney Mac, maraming salamat sa malamang usapan ngayong hapon.
Thank you, thank you, attorney.
Hihintayin namin ang inyong petisyon.
Ay, maraming salamat.
<laughs>
Yes, maraming salamat. Uh, Double Weng at sa inyong mga taga-panood, taga-pakinig.
Salamat, salamat.
Thank you very much.
Magandang hapon po.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.